Yeah, surprise! That's my surprise for you.
Huh? Ah! Iyan yun ta?
Bibilangin mo yan.
Five.
Yes, bilangin mo isa-isa. Happy?
Yeah. Mama La, alam ko to.
Yes. Mm.
Isang daan.
Ah, galing ah.
My favorite dog.
Sige, bilangin mo yan.
Huh?
Magbilang ka muna yan.
One, two, three, four.
Wow.
One, two, three, four, five.
Wow, galing ah.
Ah, ianuhin. Pag, pag five. Anuhin. One, two. One, two, three.
Galing.
I got some
Nandito kami sa taas.
drawing to.
Mm. Yes, drawing.
Shape. Marunong ako gumawa ng ano.
That's my surprise for you. Aral ka mabuti ah. Okay?
Apo.
Hindi ka na nakapractice ng sayaw
Kasi masakit yan ko eh.
kahapon. So ngayon, hindi na.
Hindi na.
Uminom ka ng gamot.
Opo na. Yung parang juice.
Okay. Mm.
Buksan ko to ah, mamaya.
Mm. Sige, tingnan mo muna yan. Anong sasabihin mo kay Mama La?
Tapos na. Thank you. C.
Ano yan?
Mute.
Anong letter yan?
A.
Ah, galing.
I. A.
A.
Apple.
Apple.
B. Ball. C. Duck.
Wow, galing. C.
C.
Cock.
Cock. B. Is duck.
Duck. B. Boy.
Boy.
Eh, my favorite.
Ano yan?
Ito.
What's that?
Huh?
What's that?
It's a unicorn.
Ooh.
Coke. This is unicorn.
Really? Wow.
Saan sa si, asa si Mama?
Andun pa, nagantay sa in-order ng Jollibee.
Deliver. Ang gusto ko, ano,
Para kumain. Oh, iano mo muna yan.
eh, pero kumain, pero kumain na.
Tabi mo muna yan. Thank you.
Takip na natin to. Lagay muna natin dito.
Yes. Tabi mo muna yan, langga.
Mamala, ito malagay dito sa
Yep.
Huwag kang nga maingay ko kaya magbibideo ako.
Dinner time with Jamaica and my daughter. Mm, so yummy.
Ang tama?
Yes.
Taa. Kasi, ang ikot-ikot namin Yummy. Namin. Mmm, tomato.
Mm. Kain na.
Kaya itong cellphone na to eh. Bakit sa'yo ba to? Akin yung princess ah. Patay na.
Sa akin. Hati na lang tayo.
Patay na.
Yan sa'yo lang ga.
Sa akin.
Mm.
Yan mo ba para makuha yung ano mo? Kuhain mo muna to.
Kain na. This is for you.
Mm.
Dandahan, Maika. Para di matapon.
Wow, my favorite.
Favorite chicken.
No. My favorite is
Lagay mo sa kabilang lamesa ma.
What's your favorite?
Ayan. Ayan sa likod mo, lagay mo.
this.
Doon, tayo ka na.
Mmm.
Tayo.
Ayun, meron na. Thank you.
What's your favorite? Hmm?
Mm.
This. This. Oh.
Ingay.
Si guys, kain tayo guys. Si sabi mo guys.
Wala.
Hmm. Sabihin mo muna guys, kain tayo mga guys.
Guys, kain tayo mga guys.
Hmm.
Bye, hati tayo mamala dito ah.
Konti pa pa naghugas ng
Yeah.